Hello, hello mga palangga at mga ka-OFW. Panibagong araw, panibagong hamon sa buhay. Time check dito sa bansang Kuwait is 10:30 na ng umaga. At dahil Friday ngayon, mag-uumpisa ang aming araw sa pag-prepare ng breakfast ni Mama Keber. Prutas at saka gulay. At isang mousse or banana. Kasi tulog pa si Mama Keber. Friday ngayon. At pag Friday, busy. Ngayon, titingnan natin ang magiging kaganapan sa kusina ni Madam ngayong Friday. Yung kasama ko ay nag-prepare na siya ng salad para sa mamaya, para sa mga bisita. At dahil nakabalot na kami ng warak anap kagabi, pinakuluan ko na or niluluto ko na kasi kailangan siyang lutuin ng 5 hours or 4 hours. Time check ay 10:30. 10:25 ko siya sinalang. Magbibilang tayo ng 5 oras para sa warak anap in a low heat or low fire. Kasi hindi siya pwedeng lakasan ang apoy dahil may ang tendency ay masisira ang or mababasag ang dahon ng grapes. Yun lang for this video. Mamaya-maya na naman, titingnan natin kung ano ang magiging kaganapan sa kusina ni Madam. Babad ako ng 4 na karne ng manok para sa mamayang gabi. Ganito, oh. 4 na ganito ang kailangang ibabad para mamayang hapon o pagkatapos ng lunch ay magluluto na naman. Ito ay 900 grams. Hindi siya nakabot ng 1 kilo.
Ibababad sa tubig. Ito na siya. Babad natin sa tubig. See, magluluto muna kami ng aming kakainin para sa lunch. Ang brown rice. Magluluto muna tayo. Para bago magsimula ang lahat, busog ang tummy.
Busog, busog, busog.
Dahil busog, lusog. Ganito pag mag-prepare ng tabula, kailangan gagayatin talaga siya ng maninipis. At kung hindi ka maingat, pati yung daliri mo magayat mo din. Lagay ko na yung kas dahil wala kaming malunggay. Kas ang gagamitin namin para sa tinolang manok. Yan, tatakpan na natin. Dahil luto na ang aming tinolang manok na may kas, ay i-off na natin ito at magkakain na kami. Ang bango! Ito yung paa ng manok. Sa province ganito, di ba? Paa ng manok.
Anong to ti maibaga dyan?
Dahil tapos na kaming mag-lunch, umpisa na naman tayo sa ating pagkayod. Meron ditong jarjir na naman.
Uy, gamay ra ko sibuyas pa mo. Biryani kontra ko.
Pero maganda yung jarjir ngayon, ah. For the salata for today. Ang ganda ng jarjir ngayon.
All my friends are heathens, take it slow.
Magmamarinate siya ng chicken.
Olive oil.
Olive oil. Kaunting brown sugar para sa chicken wings. Lemon. Ito na yung chicken wings, chicken wings, hotdog and melone. Magbabalat ako ng sinugbang talong para sa mutabol. Dahil ang mutabol na ito ay paborito ni Mama Keber.
Kung sa Pilipinas, pag sinugbang talong, ang gagawin ay torta. Dito, iba. Diba? Ayan na, tapos na ang isa. Magprito naman tayo ng patatas para sa gagawing sandwich. Bismillah kung init ka na. Ayan, init na siya. Ngayon, ilagay natin lahat. Para sa sandwich. At habang nagpiprito tayo ng patatas ay papatuloy ko itong pagbalat sa sinugbang talong. Tapos na balatan ang talong. A day in our life sa kitchen ni Mama Keber. Sari-saring kaganapan. Tapos na. Ngayon ay ililipat ko na yung warak anap. Isasalin, isano ko na, salansan ko na. 1, 2, 3, go! Ang bango! Ito yung warag anap. Ito naman ay yung kusbara. Nilagyan sa puwitan ng kaldero. Titikman ko yung sabaw niya, ha.
Ito siya. Isasalansan ang warag anap. Anong tawag nito sa inyo? Alam ko bawat isa may, ay bawat bansa ay may iba't ibang tawag nito. Dito ay warak anap. Ito yung pang ano natin maya ilagay sa taas. Isa ito sa mga paborito kong pagkain dito sa Middle East. Muntik nang masunog. Kasi oh, yung sapwitan niya, itim. Titikman natin. Masarap. Yung talong na ating binalatan kanina, piprituhin na natin. Yung butat para sa partner niyan. Sandwich. Ngayon ay magsasalansan na tayo ng ating chicken wings.
Maybe in magazine.
Ayan. Ito na siya. Nasalansan na. At ilalagay na natin sa oven. I-check natin siya time to time. Dapat naka-oven siya ng 1 hour or more than 1 hour.
Ang pagluluto niya ng kubos. Okay. So, ito yung harina. Kailangan niya ng yeast, milk. Nilagyan niya ng milk. At ito naman ay ang pasta or spaghetti na may kudra. Habang nagluluto siya niyan ng spaghetti ay titingnan natin kung ano ang update sa ating grilled chicken sa oven. Ayan na siya, malapit nang maluto. Konting kembot na lang.
Oh, shit, man.
Ay, di ba kay ko? <laughs> Nilagyan niya ng 1/2 na cubes. Ayan na siya ang kinalabasan. Ay. Lagyan ng tomato paste. Lagay ko tomato paste. Side way pa. Ayan na siya.